Hi guys! Good afternoon. Share ko lang po sa inyo yung mga napamili ko po sa online. Ko ay yung pangdikit sa kuko. Ayan guys. <laughs> Buksan nga natin. Yung lagayan ng tubig. Ay, wow. Ang cute niya. Cute naman niya. Tapos, kasi 'di ba summer na kasi dito sa Japan. Temperature siya dito. Kung gaano siya kalamig na tubig. Malabas ako. Uhawin kasi ako guys palagi. Kaya, yan, napabili ako ng ganito na ano. Yan, hugasan ko na lang.
Very nice. And bumili din po ako ng pantulog. Buksan na natin. Ayan siya. Ang ganda ng tela niya, guys. Nakyutan ako kasi yung ano niya, design, panda. Super nice. Ganda ng tela niya. Yung pambaba. Dalawa yung na-order kong pantulog. Ito naman. Ah, malambot din siya, guys. Malambot din siya. Tsaka, yung tela, maganda din. Yan siya, guys. Oh, malambot. Ang ganda. Gusto ko yung ganito talaga. Pambaba. Maluwag din siya. Tsaka, ano, malambot yung garter niya. Ayan. Smile. Dala na natin. Lagyan ko na ng tubig. Tingnan natin kung may mabibili tayo dito. Dito sa loob. Pasok natin. Ang init. Sobra. Tapos, lagyan natin ang hotdog. Yan, palaman ng tinapay, guys. Ito na, guys, yung luto ko. Kaya madali ang luto lang, guys. Kain tayo, guys.